Hi everyone, it's me again, Kuya Daniel, and mag-share lang ako sa inyo ng story, no? Na kung saan eh, ang mga driver po ng TNC, opo, kumikita yung mga yan, kumikita kami. Pero despite na kumikita kami, alam niyo yung ano, feeling na minamata ka ng mga pasahero. Siyempre, pag may mga credential tayo, hindi naman pwedeng ipagyabang natin kung ano yung mga yun eh. Baka mamaya abogado pa pala yung naging pasahero mo, nadali ka, di ba? Napahiya ka. So, isa yun sa mga nakakalungkot na dinadanas namin dito. Okay? So, meron ako kanina, hindi pa niya kinuha. Yung shout out sa iyo ate, no, na bumaba sa Quirino from SM North na ayun, taba-taba mo, bwisit ka. Ayan, no. Ginawang basurahan tong sasakyan ko. Nakaka-insulto, di ba? Wala tayong magawa eh. Eh, irereklamo natin yun sa TNC, pero yung TNC wala namang gagawin action yan. Bakit? Source of income. Pero pag sila nagreklamo against sa amin, ang dali, suspended kaagad, tanggal kaagad, di ba? So, nasaan ang hustisya? Nasaan ang due process? Nasaan ang due process, di ba? So, so sa lahat naman ng pasahero natin, baka naman magkaroon tayo ng konting delikadesa. Nag-aaral naman tayo eh. Karamihan naman na nagbo-book ng TNC, may mga pera, may mga pinag-aralan. Ganun pala. Diba? Totoo naman na the more na nagiging bastos kayo, kayo yung walang pinag-aralan, hindi kami. Ngayon, ito problema pa pala. Pag sila naging bastos, okay lang. Pero pag kami ang naging bastos, hindi okay. Gusto matanggal kami kaagad. Diba? Well, sana magkaroon tayo ng fair treatment sa mga bastos na kagaya nila. Na kung saan binabaliktad yung istorya. Diba? So, next week pala total, nagpi-pray naman natin eh. Magbabago ako ng linya.
Mag-aaral ako this year. O next week mag-enroll na ako. Magte-take ako ng master's degree. Okay. Then magkukuha ako ng LPT license, ng LET muna. Then if God's will, maging LPT tayo. Okay? So pag nangyari yon, dadahan-dahanin ko na makapag-enroll ng, what do you call this, law. Okay. So magta-try tayo magturo sa future plan pa lang to, pero pwede naman maiba. Magtuturo tayo sa, what do you call this? UCC, University of Caloocan City. Okay. So doon kasi merong College of Law. So sa umaga estudyante tayo, sa gabi estudyante, ay sa umaga <laughs> teacher tayo, sa gabi estudyante tayo. Okay? So have a good day.